Sabi ko naman sa inyo, ang mga nanay walang pahinga yan pag nasa bahay. Kaya tara, samahan niyo ko maglinis.
Ay.
Maglilinis nga ako dito, mga mima ko, sa sala namin.
At kumain.
Kung makikita nyo, napakadami na rin sapatos nandiyan. May lahi kasi kami mga puset.
May
Anyway, may nagkatanong nga sa akin, di ba ako napapagod maglinis? Hindi ako napapagod maglinis, mima ko.
ko.
Mas nakakapagod kapag titignan mong madumi ang bahay mo.
Na.
Nakakairita sa mata at syempre, hindi maganda sa mood ang madumi ang bahay. Hindi rin ako napapakali hanggat hindi naiiba-iba yung pwesto ng mga sofa namin. Kaya ito na lang talaga yung pinaggagawa ko.
Kaya, ko.
Iibahin na naman natin ang pwesto, mga mima ko. Anyway, yung anak ko kasing bunso, sobrang likot na rin niya, mga mima ko. At magiging danger, mga mima ko, kung hindi ko aayusin yung pwesto ulit ng aming sofa.
Ko.
Buti na rin safe, mga mima ko.
Sofa. Kaya, look.
Itong ina nyo, todo linis talaga sa mga sulok-sulok.
But,
Buti na lang talaga nauuso yung mga gantong mop. Kasi nung mga mima ko, nung panahon na pa ako ng mga mima ko, ang mop lang namin noon ay gamit talaga ng paa, tapos dibunot pa ang bahay namin noon.
bata, di
Buti na lang talaga medyo high-tech na ngayon.
on.
Masarap maglinis at hindi agad nakakapagod kapag ganito ang gamit mo sa paglinis sa bahay. Ganyang ayos ko nga ang aming sofa, mga mi, para kapag nag-walking-walking ang anak ko sa walker, hindi siya malalaglag sa hagdanan namin.
Walk. Niya.
Ito naman niya, mga mima ko, ito na ako, inayos ko naman itong shoe rack na para maayos ko na yung mga ibang sapatos, mga mima ko, at hindi mukhang nakabalandra lang dun sa pintuan namin.
Yan. Yan.
Tagal na nga dito sa akin, mga mima ko, 3 years na to sa akin, hindi pa rin nasisira.
Yan. Ra.
Depende talaga kung gaano katibay ang plastic. Alam mo yan. Totoo yon kasi sino pa ang plastic ang kakapal.
Hechos la.
Anyway, ito na nga ako.
Inihil.
Higop ko na nga ang mga madudumi dito sa sulok-sulok ng aming sapatusan at ikinabit ko na nga itong shoe rack namin, mga mima. Ito kasi nakikita niyo yung color gray na yan, shoe rack din yan, mga mima ko.
Ko.
Pero marami na rin sapatos sa loob na yan. Kaya naman ipinaglalagay ko na dito yung mga sapatos ng aking mga pamangkin.
Yan.
At make sure ko talaga na walang alikabok yung mga sapatos nila bago ilagay dyan.
Yan.
Kaya pinaghihigop ko din yung mga sapatos na yan. Alam niyo, mga mi, habang natagal, tinatamad na ako lumabas ng bahay namin. Yung tipong may dapat akong puntahan at importanteng bagay na pupuntahan.
Yan.
Hindi ko alam, hindi na ako makaalis ng bahay.
Hindi ko
Para bang nahihiya ako magpakita sa mga person. Kaya naman dahil housewife ka, sign of aging na siguro to, no?
o kaya
Nagmukha na nga talagang maganda yung dito sa sapatusan namin dahil naglagyan ko nga ng shoe.
kung dati-rate
Ang dumi tignan, ngayon naging malinis na talaga, Mima. Kung makikita nyo, maaliwalas na sa mata, hindi tulad kanina, di ba?
ko.
Yung asawa ko, di ko alam kung may paa to sa puwet.
Ngayon, paano ba naman napaka
Napakadaming sapatos at tsinelas. Ito naman yung sa akin, mga mima ko. Pinaglilinis ko na yung mga sandals ko dyan. Anyway, mahilig talaga ako sa heels.
lalo
Lalo na 5'1" lang din naman ako.
ko.
Hindi ako mahilig sa flat, pero flat ako. After ko maglinis ng shoes ko, inasikaso ko naman itong pagpipictorial ko sa aking mga paninda. Kailangan ko na mag-posting sa aking MFF shop.
Da. Anyway,
Anyway, nagla-live talaga ako dito sa Vloging Ina kasi wala na masyadong sumusuport sa akin sa shop.
ko.
Nagla-live sa aking vlogging page.
Inyo
Minsan ang reality talaga nakakalungkot.
hot.
Lalo na hindi lahat ng tao gusto ka. Hindi mo sila mapipiliya sa mga bagay na gusto mong ipakita.
Ha. Ha.
Lalo na sa negosyo na meron. Minsan pa nga, kung sino pa yung hindi natin kaano-ano, yung pa yung tutulong at magsusupport.
Ka.
Kaya maraming maraming salamat sa mga mimasur ko na bumibili sa akin.
Porta sa'yo.
Sobrang na-appreciate ko po kayo talaga.
La.
Lalo na kapag hindi ka joy-joy.
Kaya ngayon, sa panahon ngayon, mga mima ko, wala na sa kadugo at kaibigan ang suporta sa negosyo mo. Nasa mga taong gustong maniwala at gusto talagang suportahan ka at ayun pa yung mga hindi mo kakilala at kaano-ano.
Pagtapos
ko nga mag-picture-picture, ito naman ako, naging ina naman ako sa anak ko at sinabayan ko na rin sila sa pag-drawing at coloring.
Imbis
Mag-asikaso ako ng iba, nakijoin na din talaga ako. Bonding na din namin. At ito nga, pinagdo-drawing ko tong pusa na ito, mima ko. Yung mga ganitong klaseng bonding namin ng mga anak ko. Ito yung bonding na masarap sa pakiramdam, na hindi ka magagalit, hindi magastos, masaya lang at may komunikasyon. Kaya minsan, mga mima ko, sabayan din natin sila sa mga trip nila sa buhay. At promise ko sa'yo, mga mima ko, gagaan yung pakiramdam mo kahit sabihin mong pagod at is nai-stress ka sa araw-araw. Totoo to at legit to, mga mi. Minsan magpakaisip bata rin tayo sa mga bagay na ginagawa ng mga anak natin. Sabayan natin sila sa mga trip nila, mga mima ko. Magandang bonding din yun, mga yun, at saka stress relief din yun sa atin.
Why do suddenly be every time you are here, just like me, they long to be close to you.
At syempre, may talent din ako. Hindi puro paglilinis lang ng bahay ang alam ko, no? Kay bilis ng panahon, mema ko. Yung dating karga-karga ko lang na napakaliit, puro unga-unga. Ngayon, namumukpok na ng mukha. Share ko nga lang pala sa inyo, mga mi, kapag nagtatae yung baby nyo, agapan nyo agad ng Erceflora yan. Kasi yung baby ko, bigla lang siyang nag-poop ng four times sa isang araw. Kaya agad-agad ako nagpabili ng Erceflora sa Diyosawa ko, mga mema. At sabi niya, bumili na lang siya ng isang box niyan para naman for sure may reserba at for safetyness na rin ng aming Junakis. Kaya mga mima ko, make sure na meron kayong ganito sa ref ninyo para din yun sa mga Junakis nyo at maiwasan silang ma-confine, mga mema, baby after mag-take for today's video, mga mema ko.
Uy, magaling na si Kaya naman ito lang
Thank